Napaka-importante talaga ng prayer, mag-pray at pag-pray talaga na nawa ay ayun, maghilom, maghilom, maghilom. At kasi sabi ni Dennis, hindi na siya magsasalita regarding dun sa kanyang mga anak. So yan, tingnan natin. Importante na, ayan, ipag-pray at yung maging kalmado muna sa bawat sitwasyon ng buhay para ayan, kasi minsan na ano tayo dun sa ano natin, yung sa galit. Yung kumbaga nadadala tayo dun sa bugso ng damdamin ng galit natin. And then yung ulit sa aking channel, Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Sa magandang buhay po sa ating lahat. So yan nga, after 18 years, ngayon pa lang nagsalita si Miss Marjorie Barretto. So yan, nagpa-interview siya, pinaunlakan niya si Mr. Ogie Diaz sa kanyang interview. So yan, dalawang ano po yun, part 1 at saka part 2 po. So yun, napanood ko habang ako'y kumakain kasi kadadating ko lang po galing duty. So yun, at lahat ng mga sinabi ni Dennis ay kanyang sinagot. So yun, at isa lang naman ang tinutumbok ng interview na yun. So yun, kumbaga yun nga yung relationship ni Dennis doon sa kanyang mga anak, kumbaga nabuo sa takot at kumbaga yung mga anak niya is hindi naging ano talaga, hindi naging maganda yung relasyon kay Dennis. Yung mga anak niya is tinatry na talaga maging okay sila. So yun nga yung kanilang pagkikita nitong bago yung kanilang wedding ni Claudia. Kita-kita silang mag-aama. So natuwa yung mga bata kasi nagkaroon nga raw ng improvement yung kanilang papa. So at aware naman din daw si Mr. Dennis Padilla na hindi siya ang maghahatid. But yun nga, nagulat na lang sila kung bakit naging ganun ang reaction ni Dennis doon sa loob ng simbahan. And then yung ano, sinasabi rin ni Dennis Padilla na hindi inintindi yung kanyang nanay. So yun, pinakita ni Miss Marjorie na inalalayan pa niya yung kanyang biyanan at ayaw niya tawagin na ex-mother-in-law. At tinawag niya pa rin yung mommy, mama. So yun, inalalayan pa rin yung nanay ni Dennis papunta doon sa altar kasi nga medyo hirap. And then, ano, tuwan-tuwa yung matanda nung makita siya, sabi niya maganda pa rin daw si Marjorie. So yun, at okay sila nung kanyang dating biyanan. So wala yung ano na sinabi niya ano na hindi inintindi yung kanyang nanay, na wala silang mga pa-picture dun sa simbahan. So yun, may picture pinakita niya ano na may mga picture dun sa pamangkin niya ni Marjorie, and then dun sa altar with the family, sa family ni Dennis Padilla, yung kapatid ni Dennis Padilla, and then yung mother ni Dennis Padilla at saka si Dennis Padilla. So yun, may mga picture naman pala. So yung sinasabi ni Dennis na hindi siya pinansin, hindi, walang katotohanan yun. So yun, at may picture din yung mga bata, yung mga anak niya, na kasama yung ano, bagong kasal. So yun. So Ang inano kinagagalit ni Marjorie ngayon, kada ano nga ni Dennis Padilla kasi pinopost nga pa-interview, tumutulo ang luha, ayun ang kanyang ano, na sana hindi nga naging, dapat hindi ganoon. So sana kumbaga gawing private yung ano, sana naging private yung wedding ni ano, kaso nga nauna nga nagpo-propose si Dennis, and then after nga na nangyari na yun, yun nga, nag-post kaagad na yun nga yung budol. So hindi talaga maganda rin yung word yun na nabudol. Sa nabanggit dito yung mga kapatid nga ni Dennis na nagsalita ng hindi maganda dun sa kanilang mga pamangkin at yun nga, bakit daw kailangan sabihin na makakarma yung mga anak niya, na ano yung kanilang tinatamasa ngayong karangyaan, na kayamanan, is pinagpaguran naman daw ng kanyang mga anak yun. So, kumbaga yun nga, after 18 years, ngayon palang nagsalita si Miss Marjorie Barretto. So, yung buong interview na yun, napaka-calm lang ni ano, kalmado lang siya si Miss Marjorie. At isa sa mga na ano ko dun yung naungkat pa, imbes na hindi na tuloy maungkat, yung si Miss Marjorie Barretto, sabi niya, he was mentally, physically, emotionally na-abuse. So yun, kasi nga masyado ngang iba raw ang ugali ni Dennis Padilla. So yun nga guys, isa sa naano ko dito yung sinabi ni Marjorie na siya ay physically, emotionally, mentally na-abuse ni Dennis during the time na nagsasama sila. So yung isa sa hindi niya makakalimutan is yung ano, naglalakad siya. So bit-bit niya ata, 1 day old pa lang si Julian, bigla siya ginanon ni Dennis sa may tenga. So yun, nagka-problema siya sa eardrum. So yun, nagpa-opera, and kailangan kumuha ng laman dito para sa may, kumbaga yun yung itinapal dun sa kanyang eardrums para makarinig siya uli. So yun, in short, nagpa-opera siya. So yun ang hindi niya makakalimutan na physically abuse siya pag hindi lang magustuhan yung sinabi niya, bigla siyang ano, sinasaktan. So yun, imbis na hindi lang sana mailalabas yun, biglang nailabas dahil nga siya ay nagpa-interview para sa kanyang mga anak dahil nga sobrang naging ano to talaga sa social media, ito talagang ano na to, week na to, yun yung pinag-uusapan. At talagang ang gusto lang sana ni Marjorie is noon pa man nagre-reach out na yung kanyang mga anak kay Dennis, kaya lang yun nga, talagang iba raw ang ugali ni Dennis, maangas nga na kumbaga yung mga anak niya tinry yung best na maging malapit sila, but kasi nga ang problema kay Dennis nga, kada meron siyang hindi nagugustuhan sa mga anak niya, pinopost sa social media agad kasi yun, which is yun nga yung nangyari after the wedding, yung the budol term, yung budol isa, yun yung talagang pinost, which is na-delete. Yung interview na yung pinakita yung mga ano, yung mga picture niya with her mother-in-law, yun nga, yung hindi niya tinatawag na ex-mother-in-law, which is nanay pa rin ang tawag niya. So yung inalalay niya ito patungo nga doon sa altar at yun, nakita na wala namang nakita doon na namamaga yung ano, mata ng biyanan niya. So yun, kumbaga kasi nung dumating si Dennis daw sa simbahan, siya na yung gumawa ng paraan kung paano siya, kung bakit siya na out of place doon. Yung sinasabi rin ni Dennis na hindi siya pinansin ng anak niya, hindi siya nilapitan ng mga anak niya, which is may buo silang picture ng silang mag-aama. So yun, doon sa bagong kasal, si Julia, si Leon, so yung kanilang lola, yung kapatid ni Dennis, so nagpa-picture-picture sila doon. So yun nga, sabi nga ni Marjorie, Kumbaga yung may mga okasyon sana na gusto nilang isama si Dennis, kaya lang ang problema kasi nga minsan hindi nga nakokontrol yung ano, pag nagagalit si Dennis, talagang sumasabog ang kanyang galit. Ang ano dito, lesson learned. So isa sa nagustuhan ko kasi sinabi dito ni Miss Marjorie Barretto is yung ano, sabi niya doon sa anak niya, dapat i-invite mo yung papa mo sa araw ng kasal mo. So kumbaga hindi sumagot yung anak niya. So sabi niya, sige, ipag-pray mo. So yun, kung ano yung magiging ano mo, decision mo, yun yung ano, susundin natin. So yung pinag-pray ni Claudia na yun nga, kung yung pagdalo ng papa niya doon sa wedding niya. So ang bata excited, so kinuwento niya doon sa kanyang mama na gano'n ang desisyon niya, papayag siya na attend si Dennis, pero hindi siya ihahatid sa altar. So yun. And then yun nga, nag-meeting with the siblings, and then kasama yung ano, yung lola na malinaw naman daw kay Dennis na hindi siya maghahatid doon. So excited yung mga bata kasi kalmado daw si Dennis. So yun. At bigla na lang nga nagulat kung bakit ganun nga ang nangyari. So yun, ang lesson dito talaga, yun, imbis na mahihilom na nga yung sugat, yun, may mga bagay na naungkat patuloy na hindi na dapat ungkatin. So yun, napaka-importante talaga ng prayer, mag-pray at pag-pray talaga na nawa ay ayun, maghilom, maghilom, maghilom. At kasi sabi ni Dennis, hindi na siya magsasalita regarding dun sa kanyang mga anak. So yan, tingnan natin. Importante na, ayan, ipag-pray at yun, maging kalmado muna sa bawat sitwasyon ng buhay para, ayan, kasi minsan na ano tayo dun sa ano natin, yung sa galit. Yung, kumbaga nadadala tayo sa bugso ng damdamin ng galit natin. And then yun nga, ipag-pray na maghilom, na maghilom ang mga sugat ng bawat isa. Yan, at ayan, nagsalita na si Marjorie nga after 18 years. So, yun, kalmadong kalmado si Marjorie sa interview na yun. And ayan, tignan natin kung magsasalita si Dennis Padilla. So, yan, gusto ko lang nito kasi napaka, ano nito, kumbaga, family kasi to, about family talaga yung ano na yun. So, maraming nagsasabi na napakagulo ng kanilang pamilya. But yan, finally, nagsalita na si Marjorie. So, yun lamang guys. So, yan, sa magandang buhay po sa ating lahat.